Patuloy ang iba't ibang sektor sa pagpapahayag ng kanilang pagkabahala at pagtutol sa nalalapit na pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac. Kabilang sa mga pinakahuling umalma sa desisyong ito ng Clark Development Corporation ang mga nasa hospital and toxic waste treatment industry. Sa pagharap ni Clark Sanitation Services President Danny Abadilla sa mga miyembro ng Kapampangans in Media o KAMI, sinabi nitong nasa isang libong ospital sa bansa ang posibleng makaranas din ng problema sakaling mahinto ang operasyon ng nasabing pasilidad sa darating na Oktubre. Paliwanag ni Abadilla, dumadaan sa kanilang treatment facility ang mga hospital waste na galing sa North and Central Luzon, Metro Manila at maging sa Cavite, Laguna at Palawan bago ito tuluyang i-dispose sa Kalangitan Sanitary Landfill. Ito lamang daw kasi ang accredited ng Department of Environment and Natural Resources na pasilidad na pagtapunan ng nakalalasong basura. Hindi raw nila magagawang mangolekta at magproseso ng mga basura galing sa mga pagamutan kung wala ng fully compliant sanitary landfill na pwedeng pagtapunan nito. Ganito rin ang inihayag ni Christopher Tang, ang Director for Business Development Safe Waste Incorporated, ang kumpanyang nagpoproseso sa halos tatlumpung tonelada ng medical waste mula sa one hundred twenty hospitals sa Region two at sa Cordillera Administrative Region. Kabilang sa mga hospital waste na ito, ang mga hypodermic needles, body fluids, body parts, pharmaceuticals, radioactive materials at iba pa. Para kina Abadilla at Tang, dapat daw manatiling operational ang Kalangitan Sanitary Landfill. Kinumpirma naman ni Vicky Gaitos, ang Executive Vice President ng Metro Clark Waste Management Corporation o M C W M C na siyang operator ng Kalangitan, ang pagkabahala ng mga nasa waste treatment industry.
Mhm.
Yan ang isang malaking problema. Saan nila dadalhin yun?
Mhm, mhm.
Yes, na ngayon, Metro Clark lang ang may separate na ano na na cell o pit na lagayan ng treated medical waste. Kasi yung mga yun na dinadala sa amin, naggaling pa yun ng Manila.
Mhm.
Galing pa ng Metro Manila yung iba sa amin dinadala kasi nga Metro Clark ang may permit to accept yung pathological and infectious waste na treated.
Mhm, na wala ho dun sa mga binabanggit, oo.
Wala, wala yung, yung ibang landfill wala.
Kapag nangyari raw ito, tiyak maaapektuhan ng mga pasyente, ang mga ospital at ang buong komunidad at pupwede umano itong mauwi sa health crisis. Isa raw ito sa mga dahilan kung bakit pinag-aaralan na raw ng M C W M C ang pagsasampa ng kaso laban sa Clark Development Corporation o C D C at sa Bases Conversion and Development Authority o B C D A.
Matatanda ang sinabi na ng C D C na hindi na nila i-extend ang contract of service ng M C W M C dahil sa mga development plans ng B C D A sa isang daang ektaryang lupain na bahagi ng Kalangitan Sanitary Landfill. Pagtalima lang din daw ito sa isinasaad ng Build, Operate and Transfer Law kung saan nakapailalim ang pagbubukas at operasyon ng pasilidad. Sinabi naman ng Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau o D E N R E M B Region three na may dalawang pasilidad na sa Pampanga na maaaring gamitin upang ma-accommodate ang basura ng Clark oras na ma-expire ang kontrata ng M C W M C. Nasa three thousand five hundred metric tons ng domestic waste kada araw ang maaaring mailagay sa dalawang facility. Pwede pa raw itong lumawak hanggang six thousand metric tons. Angelica Cara, C L T V thirty-six News.